Ang gaganda ng mga sinasabi ng ating mga top official sa government nung araw ng Labor Day o araw ng paggawa. Alam niyo mga kaupak, <laughs> lahat ata na matataas na opisyal o may tungkulin sa ating pamahalaan ay nagbigay ng mensahe sa ating mga manggagawa. Parang wala akong energy. <laughs> Alam mo mga kaupak, puro lang sila propaganda. Pero ang mga papuri nila bilang pagkilala sa mga ambag ng mga gawa. Siyempre, kung walang manggagawa, sino ang gagawa ng mga gawain ng espesyal niya? Ang construction, ang mga sales department, ang mga supermarket, mga hotel at everything. Sino ang gagawa nun? Ang mga manggagawa. Pero lahat ng sinasabi nila, puro lamang pampapapogi, walang kaakibat na aksyon. Puro papogi lang mga kaupak ang mga binitawan salita ng mga elected official ng ating bansa. Alam nyo ba kaupak, walang magagawa ang papuri nila kung ito naman ay hanggang papuri lang at walang kaakibat na aksyon. Katulad mga kaupak sa mga kailangan o patuloy na pagtaas ng mga pangunahing bilihin, pero ang sahod hindi naman tumataas. Alam nyo mga kaupak, nasaan na ang 100 pesos na itinaas? Siguro mga kaupak mga 2 months ago na ito ay iniulat na nagpasa ang mataas na kapulungan, ang Senado, ng 100 pesos bilang pagkilala o dagdag sa mga gastusin ng mga empleyado. Pero ngayon mga kaupak, nasaan na ba ang batas na iyan? Nandyan na sa Kongreso. At sa Kongreso, tinanggap naman nila ito. Pero ang sinasabi nila, halos wala na silang babaguhin dahil ito ay sang-ayon din sila. Pero kung sang-ayon sila, bakit hindi pa napaplantsa o napipirmahan o nadadala sa presidente para maging ganap na itong batas at ma-implement na ito? Kasi mga kaupak, lumalakad ang panahon. Pero ang mga bilihin patuloy na tumataas. Patuloy na naghihirap ang maraming manggagawa sapagkat ang bilihin walang kontrol ang pagtaas. Although, ang DTI may control sila. Pero alam mo naman ang DTI hanggang salita lang. Kung minsan, magchichik sila sa mga supermarket, pagbalik nila o pag-alis na, o hindi nila nakukontrol lahat, mga kaupak. Meron ba napaparusahan na matataas na negosyante o mayayamang tao sa lipunan dahil sa pagtaas ng kanilang mga produkto? Wala, di ba? <laughs> Yan, alam mo mga kaupak, pataas ng pataas ang bilihin, pero ang sahod hindi tumataas. Nagtaas ang minimum wage board, mga kaupak. Ang pagkakaalam ko, 25 pesos o 35 pesos lang ang tinataas na mga yan. Hindi pa makabili ng isang kilong bigas. Di ba mga kaupak? Sa isang disenteng pamilya, enough ba yung 610 sa pang-araw-araw mo? Alam mo mga kaupak, hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ako, mahina ako sa math. Pero kinumpute ko sa pang-araw-araw na gastusin sa isang ordinaryong tao, hindi talaga sapat ang 610. Kaya mga kaupak, marami ang mga taong natutuwa nung napabalita nga nagpasa nga ng Senado ng additional na 100 pesos at ito ay tinanggap kaagad ng Kongreso para counterpart, para mabilis na maplantsa ang batas o maipasa at madala na ito sa presidente, mapirmahan na para maging ganap na batas at ito ay pagbatas na, maipatupad na. Pero nasaan na ba? Natutulog. Alam mo mga kapak, marami pala, sa research ko, marami pala ang mga batas na ganyan, ano, hindi na ipapasa. O kaya nagawa na yung batas pero nasa committee lang. Ngayon mga kaupak, pag meron na naman isang bago o gustong magpapogi, saka lang ito mauungkat. Halimbawa ako, bigla ako naging congressman, bigla akong bubuhayin ang batas nga nasa committee kung saan natutulog ito. <laughs> Pero alam niyo mga kaupak, ito ang pagpapatunay na ang ating mga opisyal ng gobyerno masusi o kaya talagang very ano tayo, no? Maselan tayo sa pag-elect. Dahil sa susunod na taon, magkakaroon na ng eleksyon, isang midterm election na kung saan tinitingnan ng mga mamamayan kung sino ang may pinakamagandang performance sa mga politikong hinalal natin nung nakaraang taon. Halimbawa, nakaraang eleksyon, ganyan mga kaupak, o mga 2022, after sa batas, after 3 years, meron midterm election. Kung sino ang mga politikong gumawa ba sila ng kanilang tungkulin, nagpapogi lang, o prinotektahan lang. <laughs> Parang nagkakainan ako ang kanilang pansariling interes. Alam niyo mga kaupak, Doon magkakaalaman na talagang masusi o talagang ano natin ang pag-ano, kasi kailangan talaga yung paghalal ng isang opisyal o mataas na leader ng ating bayan, kahit ano man yan, national man yan, dapat nasa tao ang kapangyarihan talaga. Hindi yung binigyan ka lang ng kaunting halaga, yun na iboboto mo. Pwede mo siya kuhanin. <laughs> Kasi hindi naman, pera din natin yun, ano? Pera din ng taong bayan yun. Pero wag mo iboto kung yung taong namigay na yun. Kasi naniniwala ako mga kaupak, ang taong kandidato nga namigay ng pera para mahalal o makamit niya ang kanyang posisyon bilang congressman, senador, mayor, gobernador, naniniwala ako mga kaupak, yan ay babawiin niya kapag siya ay nahalal. Bumoto kayo ayon sa iyong konsensya, ayon sa iyong pagre-research na siya ba talaga. Pero huwag kayo buboto ng isang kandidato na namigay ng pera. Pwede mo siya kuhanin, pero huwag mo siya iboboto. So, yan ang mahalaga, na ang kapangyarihan talaga ng isang taong gobyerno o opisyal o namamahala ng ating bayan ay nasa kamay natin. Kasi mga kaupak, kung basta na lang tayo bumoto at hindi natin pinipili, patuloy tayo na maghihirap o ang bansa natin guguho. Kasi hindi natin tinitingnan. Ngayon, kapag nalaman ng isang kandidato na hindi umuubra yung kanyang pamimigay ng pera, busy pa rin ang pagboto ng taong bayan sa performance ng isang kandidato, lahat ng mga nahahalal na opisyal o mga kandidato, magtatrabaho na nila. Ipapakita nila nga nagtrabaho sila ng tama. Kung kaya karapat-dapat sila maluklok sa posisyon kanilang tinatakbuhan. Ganyan dapat mga kaupak. Kaya ngayon mga kaupak, marami tayo mga senador ngayon, mga congressman, at hindi lang congressman, maski sa lokal, marami ngayon ang nasa posisyon. Hindi nagtatrabaho para sa bayan, nagtatrabaho para sa kanilang pansariling interes. Ngayon mga kaupak, nasaan na ba ang 120 na ipinasa? Ang mga kaupak, ang sa totoo lang, maganda ang layunin ng 120, sorry, 100 na ano, tama ba? 100 ba nabanggit ko? 100 na naipasa. Maganda ang layunin nito na ipinasa ito ng batas mga 2 months ago na, no? Kasi ito yung hindi dadaan sa wage board o pag-aaral. Kasi pagdating sa wage board, ang gagawin na naman nila, ay hindi, 35 lang, 45. Ganun na naman sila. Tapos aapila pa yung mga negosyanteng gahaman. Ay, hindi pwede ang 45, hindi pwede ang 50, dapat 20 lang. <laughs> Ang itaas kasi malulugi, magsasara ang kumpanya. Panakot yan ng mga negosyante. Sabi na, lilipat na kami ng Ibang bansa, doon na kayo mag-ano. Eh di lumipat kayo. <laughs> Ganon ang mga style ng mga yan, yung mga, lalo na yung mga mayamang, ano, yung may mga malalaking kumpanya, sasabihin yan, magsasara kami, panakot lang nila yan. Hindi naman talaga gagawin kasi, alam niyo mga kaupak, marami sa mga mayayamang negosyante nagbe-birthday sa ibang bansa. Magbe-birthday lang yun ha. Ang mga bahay niyan nakatiran sa mga luxurious, exclusive na mamahaling subdivision at condominium. Bawasan nyo naman yung income nyo. Mag-fair naman kayo. Magkaroon naman kayo ng kindness. Kasi hindi naman kayo yayaman kung hindi rin naman sa mga manggagawa ninyo. Hindi naman kaya patakbuhin ang isang kumpanya kung nag-iisa ka lang o dadalawa lang kayo, katulad ng mga restaurant or manufacturing, di ba? Dapat magkaroon din kayo. Hindi ko naman sinasabi na sumubra. Ibig sabihin, i-balance. Kasi mga kaupak, yung empleyado, 10 years, 12 years, more. Akalain mo, tricycle. Pamasahe sa pagpasok sa trabaho, pinangungutang pa. Pero yung mga may-ari ng kumpanya, mga kaupak, naka-sports car. 16, 10 million ang halaga. <laughs> Tapos sasabihin nyo, balance? Hindi balance, mga kaupak. Dapat ang mga may-ari, ang mga mayayaman, alam mo mga kaupak, may mga politiko tayo na sila mismo ay hindi sila nagsusulong na itaas ang sahod. Kasi sila mismo mga kaupak, may mga mambabatas na sila mismo ay tatamaan. Kasi meron isang senador, congressman, mayor, may mga mall, may mga business na malalaki, may mga supermarket. So pag tinaas nila, pati sila mababawasan ang income ng kumpanya nila. <laughs> Ganyan, ano? Patuloy tayo maghihirap hanggat hindi pinapakita ng ating gobyerno ang So mga kaupak, <laughs> parang mainit na, hindi na ako seryoso na ako mga kaupak. Hindi na, joke na ako. <laughs> Parang mainit ang ulo kayo na mga kaupak, alam mo, naapektuhan talaga ako. Kasi naaawa ako sa maraming mga Pilipino, ano, na kung saan sa pag-aaral na ulit, ito lumalabas sa mga pag-aaral kung magkano ba talaga expenses ng isang disenteng pamumuhay sa Metro Manila. Ito ay pag-aaral ay 1,200, ano, yung mga opinion, may iba naman 1,100, meron naman sa 1,500. So, siguro mga kaupak, hindi ko naman sinasabi na ganun, pero i-balance naman. Hindi naman yung puro mayayaman lang ang umaasenso sa ating lipunan. Kaya mga kaupak, kung ikaw ay namamasukan, Huwag kang umasa na asenso ka dito sa ating bansa. Dapat ikaw ay magnegosyo para makamit mo yung pag-asenso. Di ba? Kasi kung ano, aasa ka na tataasan, kasi yung mga mambabatas natin, hindi naman talaga sila mambabatas eh. Nabubutas lang eh. <laughs> So, ibig sabihin, mga kaupak, maging fair naman. Kasi kawawa naman yung mga manggagawa, no? Habang buhay na lang, kumbaga, kasi ang mga mambabatas natin hindi maaasahan sapagkat marami ang mga mambabatas na may mga negosyo. So, kung ikaw ay mambabatas tapos gagawa ka ng batas, di ba, na magtataas o magpapaliit ng kita mo, syempre hindi mo gagawin yun. <laughs> Pero syempre kung ikaw ay mambabatas na mayroon kang kindness sa ibang tao, di ba? Kasi alam mo yung mga negosyante pero hindi mga politiko, wala sila namang magagawa. Although meron sila option. Pero kung sinabi ng ating government na ganyan ang minimum, 800, 900, 1,000, wala rin naman sila magagawa. Pero mga kaupak, meron naman limit yun. Pwede naman aralin. Maging fair, maging balance. Hindi yung, di ba katulad na sinasabi ko, yung amo, yung mayaman, yung may, ano, mga kaupak, pwede naman bulatlatin o kalkalin yung libro ng isang kumpanya, ano, kung kumikita ba ang kumpanya. Di ba? Kasi hindi fair. Lahat na empleyado, mga kaupak, kapos na kapos dahil sa liit ng minimum sa ating bansa. Kaya mga kaupak, napansin nyo, marami ang mga Pilipino nag-a-abroad. Tinitiis na lumayo sa kanyang pamilya para lang kumita ng sapat o para lang masecure ang future ng kanyang pamilya o maiangat ang buhay ng bawat Pilipino or kahit na sino, di ba? Dahil sa abroad, mas mataas ang salary kumpara sa ating bansa. Eh, mga mambabatas, mga kaupak, hindi sila gumagawa ng batas na alam mismo na sila mismo o ang kanilang mga negosyo gagawa o maapektuhan. Kaya wag na kayo bumoto ng mga mambabatas na may malalaking